Breaking news. Matapos isagawa ng puwersa ng Israel ang kanilang matinding airstrike sa Houthis ng Yemen gamit ang dalawampung fighter jets na nagwasak ng mga mahahalagang buildings na kontrolado ng Houthis at nang magsagawa ng pangalawang airstrike ang Israel na siya namang lubusang nagsuspindi ng operasyon ng airport sa Sanaa. Ngayon ay nagsalita na ang pamunuan ng Houthi at nag-anunsyo ito na hindi na sila gagawa ng pag-atake sa mga barko na dadaan sa Red Sea. Bakit kaya? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabayan na rin ng like. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay May seven, twenty twenty-five at isang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong anunsyo ng militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran, ang Houthi. Kung inyong napanood ang ating video kahapon, ang video na sinundan ng upload na ito, doon ay merong katanungan kung sa naturang pag-atake ng Israel sa puwersa ng Houthis ng Yemen ay kasama ba ang United States of America. Itinanggi ng gobyerno ng Amerika na kasama sila ng Israel sa naturang pag-atake, pero kinumpirma ng Israel mga kaibigan na alam ng United States of America na aatake ang I D F sa Houthis ng Yemen. At sa naturang airstrike ng Israel, hanggang ngayon ay suspended pa rin ang flight ng Sanaa Airport to and from Yemen. Kinumpirma ito ng Israel na ito ay paghihiganti dahil sa ginawang hypersonic ballistic missile attack ng Houthi at tinarget nito ang Ben Gurion Airport. thirty minutes na sinuspende ang flight ng Ben Gurion Airport pero ngayon ay fully operational na muli. At sa pag-atake ng Israel sa Houthis ng Yemen, kumpirmado na merong apat ang nasawi at thirty-nine ang mga sugatan. Matapos isagawa ang airstrike ng Israel sa puwersa ng Houthi, Ngayon, nagsalita na ang pamunuan ng Houthi. Nais na nito ng peace. Sa anong paraan mga kaibigan nais ng Houthi ng peace? Ganito kasi mga kaibigan, ayon sa ulat, sinabi ni President Donald Trump na ihihinto na rin nila ang pag-aatake sa Houthis ng Yemen dahil nangako raw ang Houthi na hindi na sila aatake sa mga barko na dadaan sa Red Sea. Ang mga pahayag na ito ng Houthi, ito ang matagal nang sinasabi ni President Donald Trump na hindi na nila aatakihin ang militanteng grupong ito kung hindi na sila gagawa ng pag-atake sa mga barko sa Red Sea. Pero nagmatigas ang Houthi at nagpapatuloy pa ito sa kanilang pag-aatake sa mga barko na dumadaan sa karagatang ito, maging ang Israel ay kasama sa kanilang mga tinatarget. Pero ngayon ay nagbago ang ihip ng hangin. Bigla itong nakiusap kay President Donald Trump at magkakaroon sila ng truce. Ito ay matapos gawin ng Israel ang kanilang pag-atake. Marami ang mga nagsasabi na marahil naramdaman ng puwersa ng Houthi ang napakalaking damage sa kanilang administration sa mga airstrike na isinasagawa ng puwersa ng Amerika nitong nakaraang mga araw, lalo na ang pinakabagong airstrike ng Israel. Dahil ang pagawaan ng semento na kontrolado ng Houthi ay tuluyang winasak ng puwersa ng Israel. Ito kasi ang kanilang ginagamit upang gumawa ng kanilang mga tunnels. Maging ang kanilang port o sa Hodeida Port mga kaibigan ay winasak ng puwersa ng Israel. Ginagamit ito ng Houthi upang ang Iran ay makapag-supply ng kanilang armas at iba pang purpose. At isa pa sa nagbigay ng napakalaking problema ngayon sa Houthis at sa Yemen ay ang pagkasuspende ng airport nito, bunsod pa rin ng airstrike ng Israel. Ayon kay President Donald Trump, Houthi agreed. Past tense na po ang ginamit mga kaibigan, ibig sabihin tuloy na at ito na ang mangyayari. Dagdag pa ng Houthi mga kaibigan, lahat ng barko sa Middle East ay hindi na nila pakikialaman. Pero may buwelta ang Houthi mga kaibigan. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, kinumpirma nga nito na talagang hindi na aatake ang Houthi sa mga barko sa Red Sea. Pero ipagpapatuloy pa raw nila ang kanilang pag-atake sa Israel. Matapos ang pag-anunsyo ni President Donald Trump, agad na nagsalita ang Oman at nag-volunteer na magme-mediate sila sa ceasefire deal sa pagitan ng U S A at ng Houthi. Ayon sa Oman, mula noong twenty twenty-three, mula nang magkagera ang Israel at Houthi, ito ay maituturing na major na pagbabago sa polisiya ng Houthi. Sapagkat ang slogan ng Houthi mga kaibigan ay Death to America, Death to Israel. Pero ngayon mga kaibigan, nais makipag-truce ng Houthi sa U S A. Dagdag pa ng Oman, Kasama sa proposal na hindi na gagawa ng pag-atake ang Amerika sa puwersa ng Houthi sa Red Sea at sa Bab al-Mandeb. Ganon din ang Houthi, hindi na ito gagawa ng pag-atake sa anumang barko na dadaan sa karagatang ito. Pero sa proposals na ito, hindi binanggit ng Houthi na hindi na sila aatake sa Israel, kundi sinabi nito mga kaibigan na patuloy pa raw silang susuporta sa Gaza at meron pang matinding buwelta sa Israel ayon sa kanilang statement na ibinalita ng Houthi-run Al Masirah T V to all Zionists. From now on, stay in shelters or leave to your countries immediately as your failed government will not be able to protect you after today. Panawagan ng Houthi mga kaibigan sa mga sibilyan sa Israel na magtago na o umalis na sa kanilang bansa dahil hindi na raw sila kayang protektahan ng kanilang gobyerno. Tinutukoy nito mga kaibigan ang pinakabagong ballistic missile attack ng militanteng grupo sa Israel na kung saan nakapasok ito sa aerial territory ng Israel at bumagsak pa sa area na malapit sa Ben Gurion Airport. Tinutukoy rin ng Houthi mga kaibigan ang mga air defense system ng Israel na nag-failed sa pag-intercept ng kanilang ballistic missile, maging ang T H A D ng United States of America. Palaisipan din sa karamihan kung bakit nakalusot ang ballistic missiles ng Houthi. Ito ay kauna-unahan sa loob ng maraming panahon. Meron ding mga nagsasabi, hindi kaya sinadya ito ng Israel upang meron silang dahilan na umatake sa Houthis ng Yemen. Pero sila mismo ang mas nakakaalam sa kung ano ang tunay na kadahilanan. Sa ngayon mga kaibigan ay wala pang pahayag ang Israel sa mga tugon ng Houthi. At yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at bago ka pa lang sa channel na ito at kung gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. Sa lahat ng aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa Israel, kumusta po kayong lahat dyan? Mag-ingat po kayo sa Jordan, sa U A E, Saudi Arabia, Bahrain, Egypt, Amerika, Europe at sa iba't ibang panig ng mundo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.